Paiyakin natin sila. Tara, patayin nyo lahat ng madaanan. Lapit mo nga sa akin yung mikropono. Eto, putang ina mga PK oh. Sa mid, putang ina, wasakan nyo yan. Diretso, sagasa hanggang portal. Sagasa. Sagasa hanggang portal ha, sagasa hanggang portal. Ito, wasak yan oh, wasak yan oh. Yari kayo sa amin ngayon, gago. Oh, yung mga Abu Sayyaf muna patayin natin. Yung tangina, quadra kill. Sila Ninong to eh. Sa hagdan, ito, wasak to. Puking ina na ito, mga gengging na to. O, ubos yan ha. Ayan, pentakill na ako. Putang ina ito, daanan nyo sa hagdan. Bridge, bridge. Tara, wasak yan, pati TS. Putang ina, sagasaan yan. Mistika, mistika. Putang ina nyo ha. Nandito na yung mga shotgun. Putang ina. R1, R1 lahat, R1. Labasin nyo yung mga puking ina sa labas. Ayun na, labasin nyo yung mga yan. Puking ina nyo ha. Ito, ito, ito. Ayan, labasin nyo ito mga to. Mga puking ina nyo ha. R1 lahat ng patay ha. Ito mga dilaw. Putang ina nyo. Ginagalit nyo kami eh. Amin to, wasak kayo. Putang ina, pati kabila. Wasakan nyo kabila. Tang ina, linis. Ikot, ikot, ikot. Sunod agad. Sunod agad, sunod agad. Tang ina, labas yung mga burat nyo. Ayan na, oh. Putang ina, oh. Ayan na, oh. Gago, walang dadaan dito. Puking ina nyo. Sagasagang L2, habol. Rampage, putang ina nyo. Highlights kayo ngayon sa akin, mga ina nyo, ha. Ayan ang tinatawag na sagasa, mga puking ina nyo. Oh, boss, pre.
Ubos, tang ina, wasak pre. Wasak, tang ina, diretso hanggang portal. Lahat ng patay, pasok sa portal. Lahat ng patay, pasok sa portal. Tang ina nyo, highlights kayo sa amin. Tang ina nyo, ginagalit nyo kami ha. Oh, diretso sa portal. Habulin nyo sa hagdan, mga puking ina yan. Ito, tang ina nyo ha. Gago. Dito pala kayo nagtatambay ha, bawal kulay pink dito. Mga putang ina nyo. Linis na naman, putang ina. Linis na naman, linis na naman.